Bali twenty-four pieces na aquarium ngayon kakasya dito sa ginawa nating aquarium stand mga par. Marami kasi nagme-message sa atin tsaka nagtatanong kung ilan yung kakasyang aquarium dito sa ginawa nating aquarium stand. Tapos kung ano daw yung sukat nito mga par, tsaka magkano yung nagastos natin dito mga par sa ginawa nating setup na to mga par. Bali kuha na lang kayo ng listahan mga par para maisulat nyo lahat ng sasabihin ko para mag-guide kayo kapag kung kasakaling gusto nyong bumili mga par. Pasensya na, medyo nabubulol ako mga par ah. Bali ang sukat nitong ginawa ko mga par ay sixteen. sixteen yung lapad niya mga par. Tapos yung pinaka haba niya mga par is forty-eight yung haba niya mga par. Tapos yung height niya naman mga par is fifty-nine inches. By inches lahat yung mga par ah. Tapos yung hinati-hati ko na lang siya sa apat na layer. Tapos bawat layer mga par, eighteen inches yung inabot niya mga par. eighteen inches yung pinaka-height niya, yung allowance niya. Bali yun na yung pinakasukat. Tapos ilang aquarium naman daw yung kakasya dito mga par. Bali nakadesign talaga tong stand na to sa mga five gallon na aquarium tank. Bali kada layer mga par, six na five gallon yung malalagay natin. Kasi ilalagay natin siya dito ng pahaba. Pahaba talaga yung lagay dito mga par. Kaya anim yung magkakasya na five gallon dyan. Eh apat na layer to, bali six times four is twenty-four. Diba tama ba yung math ko mga par? twenty-four yung kakasya dyan mga par. ten gallon muna yung mga nilagay ko kasi wala pa yung mga five gallon natin na tank mga par. Tapos magkano naman daw yung nagastos ko dito mga par sa stand. Itong stand lang mga par ha. Ito inabot to ng two two fifty. Nabili ko lang to sa online shop mga par. Alam niyo na siguro kung anong online shop yung nabilhan ko. Baka bawal kasing sabihin dito mga par eh. Pero et, yun yung pinakasikat, kulay orange siya na shop mga par. Online shop mga par. Tapos sa plywood naman, one half. One half ang sukat. Nabili ko to ng five hundred forty. Tapos pinahati-hati ko na lang siya sa by sixteen. Tapos nakagawa ng anim. Anim na by sixteen mga par. Bali may natira pa tayong dalawang by sixteen. E di makakagawa pa tayo doon ng dalawang double stand pala mga par. Isang double stand makakagawa pa tayo doon mga par. Makaka-bali order na lang tayo ulit ng angle bar para makagawa tayo ng double stand ulit mga par. Pero unahin muna natin siyempre yung mga tank natin mga par. Bali yun na lahat-lahat mga par. Sana nasagot ko lahat ng mga tanong ninyo. Salamat!